So yun guys, nandito tayo sa ating tawag nito, yung pipino farm. Ayan nga guys, mga idol. So nag-start na siyang mamunga. Ito, baka bukas ito pwede na itong putihin, mga idol. Ayan. Ayan mga idol, oh. So malapit na siyang kumabag sa pinakataas, mga idol. At kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda ang bunga. Puwera usog, puwera balis. Ayan mga idol. So bukas baka pwede na tayo mamuti. Ayan. Ayan mga idol, lalaki. Wow. Ayan mga idol. So yung iba mga idol ay nandun na siya sa taas, kakabag na. Ayan mga idol. Ayan. Hindi natin siya ginamitan ng anumang pesticide kasi ito'y pang sariling kakainin at hindi ito pambenta, mga idol. So kailangan wala siyang chemical. So araw-araw lang natin yung ginagawa na tatanggalan natin ng mga maninira para hindi siya masira, lalong-lalo na ang bunga. So tinatiyaga natin yan araw-araw, mga idol, na tanggalan ng mga uod. So araw-araw yan. Yan. At hindi naman nagbabago ang kanyang ayan, araw-araw din natin dinidiligan, mga idol. Ayan. So bukas didiligan natin uli yan. Kasi tuyo na siya, oh. Kahit walang araw ay nakakatuyo ang hangin. Ayan mga idol. So salamat sa panonood at mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ayan. Hanggang sa muli. Ayan. Thank you very much sa panonood. God bless.